Mga kagenggeng, nag-ikot nga pala ako sa aking bus na si Bruno. Gawain ko nga po pala ito kapag po bumababa ang aking mga pasahero. Dahil kapag bumababa po yung mga pasahero, talagang iniikutan ko po bawat sulok at lahat po ng mga upuan na yan. May pagkakataon po kasi may nakakaiwan po ng mga pasahero ng cellphone po at wallet. Nagulat na nga lang po ako dito po sa isang pasahero, bigla po siyang naggenggeng. Solid followers ko daw po siya, lagi nga raw po siya nanonood po ng aking mga ina-upload na video. Shoutout po sa inyo, Sir Philip. Maraming salamat po sa inyong suporta. Mga kagenggeng, may napansin nga lang po ako dito, bag nakasabit po dito sa likuran po ng aking upuan, dito po sa conductor seat. Nagtaka na nga po ako at binuksan ko, baka mamaya kung ano po ang laman. Ayan mga kagenggeng, cellphone na naman po na naiwan po ng ating pasahero. Hindi ko na nga po maalala kung sino po yung nakaupo dito at saan lugar po siya bumaba. Kaya po agad-agad kinuha ko na nga po itong bag, baka mamaya kagenggeng makalimutan ko nga rin po. Mabigat din pala to dahil may laman din pala tong barya, kasama na rin po yung cellphone. Mga kagenggeng, baka po pwede pa i-share nyo naman po itong video na to para makuha po at maklaim po dito sa Bulacan po ng terminal na tunay na may-ari. Malamang sa malamang senior nga po ang nagmamayari nitong bag, pati na rin yung cellphone. Ito nga po ang nakuha ko sa loob. Tingin ko nga po mga kagenggeng, salamin nga po yan ng pang senior. Ito nga po yung cellphone niya mga kagenggeng, buti na lang hindi po lobat. In case na may tumawag, masasagot po natin agad. Pagkadating nga po namin sa terminal ng Bulacan mga kagenggeng, eto na, isosurrender na natin ang napulot nating bag. Driver ko mga kagenggeng, sobrang saya na naman. Ganyan nga rin po kasi yan pagka nakakapulot po kami ng mga bagay na naiiwan dito sa aming bus na si Bruno. Ayan mga kagenggeng, pinapakita pa nga po ng driver ko without looking pa. Tingnan nyo mga kagenggeng, at happy happy siya. Tapos sabi niya, itutur pa nga raw po kayo niya kung saan nga po namin binabalik po yung mga naiiwan na gamit sa mga bus. Dito nga pala namin yan dinadala sa dispatcher office. Shoutout nga po sa aming bisor na si Bisor Antonio Aguilar. Pati na rin po sa dispatcher po namin na si dispatcher Sir Henry Marpa. Shoutout po sa inyo mga sir. Ganito po lahat ng bus crew po sa jail kapag po may naiiwan na mga gamit sa aming mga pasahero, dito po namin iniiwan. Shoutout ko na nga din pala kay Conductor Alex Gerano. Shoutout sa iyo, idol. Dinala na nga po ng aming dispatcher po dito po sa security guard. Dito nga po ire-record ang lahat po ng laman ng bag. Ire-record nga din dyan kung kaninong bus siya napulot, pati na rin po yung konduktor at driver. Kaya detalyadong detalyado dito mga kagenggeng. So ayan mga kagenggeng, at tinataktak pa nga po ng ating guard. Tingnan nyo, pinapakita niya na wala ng laman. Sinulat na nga ang laman ng napulot nating bag. Tingnan nyo mga kagenggeng, may kasama pa talagang medyas yan. Siguro ito yung palatandaan ng may-ari na talagang sa kanya yung bag. Sana nga po makita to ng tunay na may-ari para malaman niya na nandito po yung bag niya at cellphone niya dito sa terminal po ng Bulacan, Bulacan. Ayan mga kagenggeng, binibilang pa nga ng ating guard yung mga barya para pag sinauli ay walang labis at walang kulang. Tapos ire-record niya nga po lahat yan sa book record niya. So paano mga kagenggeng, dito ko na nga rin pala tatapusin ang aking video. Maraming maraming salamat po. Huwag po sana kalimutan mag-follow, like and share para updated po kayo sa lahat po ng aking ina-upload na video. See you in my next vlog. Bye-bye!